Dito mga kapatid ay may nakita akong isang pugad ng isang pigeon. So hindi ko siya sasabihin kung anong klaseng pigeon siya mga kapatid. So gusto ko na kayo na mismo yung tumingin kung anong klaseng pugad o anong <laughs> klaseng pugad, anong klaseng ibon ang may-ari ng pugad na to. So ito siya mga kapatid, tingnan nyo. So base sa nakikita nyo, yung materyales na ginamit ng nagpupugad dito ay hindi katulad nung kagaya ng alimukon na mga kulubot na stick yung ginamit. Hindi siya ganun mga kapatid. Yung ginamit niya is yung mga stick kagaya nito. Yan. Ito yung mga ginagamit niya. Tapos hindi siya magkakadikit. Medyo hiwalay siya mga kapatid. Tapos iisang itlog lang yung itlog niya. So hindi ito kasing laki ng itlog ng alimukon or anong klase. Mas malaki pa ito sa itlog ng alimukon mga kapatid sa personal. Kung dito sa video nakita medyo maliit lang, parang kasing laki lang ng alimukon, pero dito ay sa personal hindi siya ganun. Mas malaki siya mga kapatid. So ngayon mga kapatid, hindi ko alam ko kung anong klaseng ibon to, pero hindi ko sasabihin sa inyo kasi gusto ko na mahasa yung imahinasyon nyo o mahasa yung galing nyo sa pag-identify kung ano nga bang ibon ang may-ari ng pugad na to. So comment nyo sa comment section down below mga kapatid, tapos babasahin ko kung sino yung nakakuha ng tamang sagot.